Hindi lahat ng alaala sa eskwela ay masaya. Minsan, may mga karanasang hindi natin inaasahan, mga pangyayaring nag-iiwan ng takot at tanong na hanggang ngayon ay walang kasagutan. Ito ang tatlong nakakakilabot na kwento tungkol sa huling araw ng klase, isang hindi inaasahang bisita, at isang estudyanteng may madilim na lihim, maligayang pakikinig sa kwento ng takot. Kwento isa, ang lagda ni Samuel Robinson three. Nangyari ito ilang taon na ang nakalipas, sa mismong huling araw ng ikawalong baitang. Punong-puno ng saya at konting lungkot ang buong eskwelahan. Lahat abala sa pagpapalagda ng yearbook, nagsusulat ng mga mensahe at paalala sa isa't isa. Sa dami ng estudyante sa school namin, mahigit isang libo, pinasa-pasa ng mga guro ang yearbook para maayos ang lagdaan. Pero hindi nila inaasahan na may ilang batang mananamantala. May nagsulat ng masasamang komento. At isa sa mga di inaasahan ay ang mensaheng nakita ko, hugs. I'll be seeing you again. Nakasulat ito sa ilalim ng litrato ng isang lalaking hindi ko kilala, si Samuel Robinson three. Wala akong ideya kung sino siya, o bakit niya ako kilala. Kinagabihan, may sleepover kami sa basement. Naglalaro lang kami ng Call of Duty, nang biglang may kumatok sa storm door. Nakakagulat, sino ang pupunta sa likod bahay namin ng ganong oras? Narinig naming may nagsalita, pumunta ka sa likod. Tin ang boses, parang kaibigan lang. Nang sumilip ako sa bintana, halos mahulog pang ako, si Samuel Robinson three iyon. Yung batang hindi ko kilala na nagsulat sa yearbook ko. Sinabihan ko ang mga kaibigan ko at naalarma rin sila. Lumapit siya sa bintana at sinabi, so nakuha mo ang mensahe ko. Dapat naging magkaibigan tayo. Tinanong ko kung paano niya nalaman ang address ko, pero hindi siya sumagot. Hanggang sa tinawag siya ng isa kong kaibigan na stalker, at doon siya biglang nagalit. Sumigaw siya ng masasamang salita, tinangkang buksan ang bintana, at para siyang hayop sa galit. Buti na lang dumating ang mga magulang ko at doon siya tumakbo paalis. Kinabukasan, nalaman namin mula sa school na matagal nang na-expel si Samuel. Hindi na siya dapat nandoon noong huling araw. Pero nakalusot siya, para lang magsulat ng mensahe sa yearbook ko. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano niya nahanap ang bahay namin. At hindi na rin siya muling nakita. Kwento dalawa, ang halimaw sa araw ng graduation. May kaibigan akong si Garrett, at masasabi kong medyo siraulo siya, sa totoo lang. Araw ng huling klase sa senior year, uminom kami sa tapat ng clock tower sa gitna ng campus, tradisyon sa mga graduating. Pauwi na kami bandang ten p m nang may nakaengkwentro kaming taong grasa.
Karaniwan na ito sa lungsod, pero si Garrett, imbes na umiwas, ay sinigawan pa ang lalaki. Galit ang homeless guy at parang gusto nang makipagsapakan, pero napigilan namin. Tumakbo ang lalaki, pero sinundan niya kami. Hanggang sa nakita naming bukas ang gate sa likod ng bahay. Pumasok ako para imbestigahan, at doon ako sinakal, may tali sa leeg ko, at nakita ko siyang bumangon matapos ko siyang mabitawan. Sinugatan niya ako sa mukha, tapos tumakas. Kinailangan ko pang pumunta sa ospital. Hindi na namin nahuli ang lalaki. At hanggang ngayon, kita sa mga graduation pictures ko ang mga galos. Kwento tatlo, si Sven at ang huling araw ng grade pito. May kaklase akong si Sven, tahimik, laging nasa sulok ng classroom, at palaging nakahoodie. Kakaiba siya, at maraming umiwas sa kanya. Isang araw, nakita pa siyang pumatay ng bulate sa recess. Huling araw ng klase, pinapasok ang mga estudyante sa iba't ibang classroom. Ako lang ang naiwan sa room namin, kasama si Sven. Napansin kong kakaiba ang kilos niya, balisa, laging nakatingin sa paligid. Ilang minuto lang, may dumating na isa pang guro. Kinausap si Miss Bell ng pabulong. Pagbalik nila, tinawag nila ang ilang estudyante at dinala palabas. Tapos, biglang nag-fire drill. Habang nasa labas kami, nakita ko ang isang anino sa bintana ng second floor, kahit walang dapat tao sa loob. Pagdating ng mga pulis, pinauwi kaming lahat. Doon ko nalaman mula sa magulang ko na may mga estudyanteng hindi taga-school ang pinapasok ni Sven, at plano raw sunugin ang building. Hindi ko na siya muling nakita mula noon. Tatlong kwento, tatlong magkaibang karanasan. Pero iisang tanong ang naiwan, gaano kakilala ang mga taong nasa paligid mo? At sigurado ka bang ligtas ka, kahit nasa eskwelahan, bahay, o graduation party pa? Hanggang sa muli, ito ang kwento ng takot. Matulog ka ng mahimbing, kung kaya mo.